Ito guys, yung ating chicken na. Ayan, nalagyan na natin yung ano. Tapos nang naboiling yung kanin. Linagyan na natin dyan guys. So now, ilagay natin ang chicken. Lagay natin dyan. Baliktad yung pag ano guys. Kasi isang chicken lang yan. So, ilagay natin lahat yung chicken yan. Yan guys. Ganyan ang magluto ng maskul chicken. Yan guys. So now, lagay natin ang mga ingredients niya. May patatas, carrots. Yan. Ganun ang lutong Arabo. Ito yung maskul na tinatawag guys. Ayan. Super sarap yan. Maanghang-anghang yan kasi may sili yan guys. Pampagana ng pagkain. Ayan. Nailagay na natin guys. Ito yung kanin. Now, lagyan natin ng kanin ito. Ayan. Ayan guys. Ihalo-halo natin para mas okay. Lagay na natin ulit dyan yung kanin. Ayan. Nahinalo-halo natin. Ayan. Nailagay na natin lahat guys. So now yung kanin na yan, ibuhos natin dito ngayon. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ang ating maskul. Masarap yan. Yung ulam nasa ilalim na guys. Ayan. Ito na siya. Ayan guys. Thank you for watching sa aking menu for today, maskul dijaj. Ayan guys. Iin-inin na lang natin to. Tapos isa-serve na natin. Thank you guys for watching.